Taga Pangasinan po.
Hindi naglolomi sa ano.
Ate, ito pa po.
Sayang. Lamang tiyan din yan.
Kaya, oh. Grabe. Love it.
I love it.
Padayo lang.
Pag kayo ay nadayo ng Santo Tomas, dito lang po sa may ano.
Ganito yung doon eh. Sa ano. Tapos lalagyan mo ng
Pag galing kayo ng Padre Pio, lagpas, lagpas lang. Purok Uno. Sa may San Francisco, Barangay San Francisco.
Mamo, ang sarap.
kain Bonilin.
Man mo.
<laughs>
Mamo.
Oh?
Namamala din.
Man mo.
Ay, ang sweet.
Oh, <laughs> di ba? <laughs>
So, kanya-kanyang toppings lang talaga yung ano ng Lomi sa Batangas. Kanya-kanyang toppings.
Hmm. Haluin mo.
Ganun ako nung bata, bawasan mo nga.
Ganito kalaki yung uh, ninety. Ganito kalaki.
Sold na. Ayos na ang buto-buto.
Saktong-sakto lang sa isang serve.
Sarap yung may sibuyas eh.
Hmm.
Ako talaga, hindi talaga ako kakain, guys. Ako'y busog.
Hindi pala kakain.
Ano yan?
<laughs>
Anong tawag mo dyan?
May lumpia pa pala ito.
Tikim lang to. Hmm.
Meron nga. Tapos may atay, no?
Hmm. Ah. <laughs>
Sarap.
Hindi naman nakain ng atay.
Ito na.
Lek-lek.
Hmm. Oh. Ano pa?
Ha?
Kikiam, hindi fishball.
Kikiam na pride.
Bakit may kikiam bang hindi na pride?
So, ganyan na po natin. <laughs> So, thanks for watching. God bless everyone. Rise up always. Bye-bye.